Inimbitahan naman ng isang grupo dito sa Metro Manila si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Tila kampanya na ang eksena pero si Digong muling sinabing wala siyang planong tumakbo. Nilinaw din niya ang lumabas na balita na gusto raw niyang maka-tandem si Governor Vilma Santos. Umaksyon si Mia Reyes.
May mga sticker, baller at may t-shirt pa. Tila ikinakampanya na ng NAIA Transport Concessionaires Association Incorporated si Davao City Mayor Duterte. Ang tagline nila, para sa pagbabago. Inimbitahan ng grupo si Mayor Duterte para ipakita ang kanilang suporta sa alkalde sa 2016.
Kamay na bakal ang gusto namin ngayon.
Gumanda ang takbo dun sa Davao eh.
So kung magiging presidente siya?
Ay, mas lalong gaganda ang Pilipinas po.
Si Mayor Duterte naman ipinagmalaki ang peace and order sa Davao. Mababa raw ang crime rate at takot ang mga kriminal sa kanilang syudad. Nakuha naman niyang magbiro tungkol kay Interior Secretary Mar Roxas na matunog ring tatakbo sa 2016 presidential elections.
Mar Roxas, hindi ko na nakita si Mar. Kilala niyo si Mar?
Pero muling giit ng alkalde, wala siyang planong tumakbo.
So wala akong pera na sarili ko talagang panggastos. Ayaw kong humingi kasi ayaw ko ng utang na loob. I do not covet the presidency.
Nilinaw din niya ang napabalitang may napipisil na siyang miyembro ng gabinete sakaling manalo at ang gusto umano niyang katandem bilang vice-presidente si Batangas Governor Vilma Santos.
I was just shooting the breeze nga with Governor Vilma.
Oo. Pero if ever, sir.
Hindi ako yung presidente. Sabi ko kung ang presidente, ito pipiliin ko.
Oo. Pero if ever, sir, maganda rin option niyo si Governor Vilma Santos.
Yung sinabi ko, they're really very competent.
Sa huli, may iniwang mensahe si Mayor Duterte.
Kulungin man ninyo ako, pero ibigay ko sa inyo bagong klaseng gobyerno. At saka, hindi na bali, ikulong ako ni De Lima. Oh, okay na.
Umaaksyon, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.